Mama Daday, panda ako. Panda ako.
Hello guys. Ang ganda naman ni anak ko. Oh.
Panda ako.
Mamaya ka pa. So yun guys, i-update ko kayo sa aking napamili. Wait lang ha. Yung camera ko maano malabo-labo. I-update ko kayo guys sa napamili ko. Dito na naman kay kuya. Kasi di ba may mga natira tayo na mga ganito. Parang ang tawag dito, kutkutin ba? Ay, Diyos ko. Nakakapagod guys. Alam niyo ba? Yung paninda ko na, ayun, fishball, kikiam. Di ba dalawa yung binili ko? Ayan na lang, fishball, ubos na naman. O, di ba? Bibili tayo tapos yung juice ko, ubos na naman. O, di ba? <laughs> Di ba? Talagang tiyagaan lang talaga sa ano, paninda guys. Magano ka lang, magtiyaga-tiyaga lang talaga sa sari-sari store. Tapos, ang ganda ng naisip ko na nilabas ko yung mga chichirya ko. Bakit kamo? Halos araw-araw guys, nabibilihan na ngayon siya ng mga chichirya. So kahit mag-stack ako dun sa likod, yan. Dahil hinaharap-harap ko yan, tulad ng mga to. Ang inisip ko ngayon, biscuit ko guys, saan ko naman ilalagay? So ilabas ko na rin siguro. Tulad nito, ayan, oh, di ba? Nabili siya, ayan, nabibili. Yan. So, ayun nga, i-update ko kayo dito sa akin na pamili. Kay Kuya. Magkano ba to? Si Charon. Yung Kaila. Wait lang guys ha. So yun guys, ang puhunan nito, yung mga Kaila-Kaila na ganyan, ayan. 8 pesos. So binibenta ko siya ng 10 pesos. Ayan o. 8, 8 yan, bangus 10. 10 pesos na yan. Tapos ang puhunan naman nito guys, ito 20. 20 pesos, 25 plus 5 ako dyan. Ayan, 8 din yan. Yan, 10 piso. Kasi ayun ang mabenta. Ito, same din, 8 pesos, 8 pesos. 8 pesos ang puhunan, no? Ayan. Tapos ito, yung chicharon na malaki guys, ano siya, 16 pesos, 50 pesos. 13 ang puhunan, 16 ang bentahan ito, yung malaking chicharon. Kasi minsan hinahanap yan pang ano, ano tawag doon? Pang ano guys? Ano tawag doon guys? Pang munggo. Ayan, ayun yung mga nabili ko. Worth of 2,000 plus yan guys. Yung mga napamili ko na yan. Tapos nakalis ako ng 379. Kasi nga, kapag ka hindi nabibili guys, yung mga produkto na yan, pinapalitan ni Kuya. Ayun. Ayun lang yung update ko. Tapos, ito yung harap ng tindahan. Nadagdagan na naman yung harap ng tindahan guys. Ayan. Ayan, tignan nyo oh. Diba?
Ayun yung harap ng tindahan. Dagdagan na naman siya ng paninda, guys. O, di ba? Bele, ayan na! Ayan na! So, ayun guys. Natapon yung suka ng bata. Ano ba yan? Sayang! Nako. Pasensya na guys ha. Ganun talaga ako pagka sumigaw ako. Malakas. Sayang yung suka kasi. Eh, wala tayong magagawa, bata yun. My goshness. So, ayan. Yung update ko sa inyo. Bumili tayo ng mga, ang tawag nila dyan, kutkutin. Tapos yung mga produkto kong fries, palamig, ayan, naubos na. Kaya bukas, mamamalengke na naman ang bakla. Mga, siguro magigising ako nito, mga ano, mga 9 or 8 ganun ako gigising guys. Kasi mamamalengke pa ako. Ganun. Ayun ang routine ko. So, in-update ko lang po naman kayo sa mga napamili ko. So, ang bentahan ko nito is 25 pesos. Ang puhunan is 20. Ito naman, 8 pesos ang puhunan. Plus 2, 10 pesos ko siya binibili, ay binibenta. Same din yung vinegar pusit, 8, 8, 8 ang puhunan guys. Puro 8, 8, 8, 8. Tapos yan, 13 pesos. 16 pesos ko binibenta. So, 13, 14, 15, 16. 3 din ang tubo, 'di ba? So, ganun lang ang mga tubuan dyan guys, para mabilis lang. Ito mabenta to eh. Tsaka to guys, masarap to. Tikman nga natin to guys. Kain tayo. Kuha ko ng suka. Tikman natin. Kasi masarap tong kailan na to eh. As yung suka ko guys kasi, si Papa yung gumawa. Tara, kuha tayo ng suka. Ito ginawa ng suka ng Papa ko. Bali ang mechanics nito guys is, bumili ako ng 10 pisong regular na suka sa palengke. Yung sinusupot-supot lang. Tapos dalawang dato. Dalawang dato puti na ano, yung maasim malaki. Tapos 10 kalamansi, 3 ulo ng sibuyas. Ayan. Tapos 1/4 na asukal, konting magic. Ayan. Hoy! Ang kulit talaga ng bata. Pumunta dun sa may ano guys. Tatawid sa may kalsada. Ang kulit talaga ni Yanabi. Nagkukwentuhan tayo dito eh. Tsaka masarap siya guys. Sarap ng suka. Oh. Ano siya, nilagyan siya ng 10 piece, ay 10 pirasong kalamansi. Ayan. The best. Mas 1/4 na asukal. Maghalo-halo nyo lang yan guys.
Siya na.
Wow!
Nabibili. May di tayo mga pagchismisan guys. So yun. Back to chika-chika tayo mga guys. Yun yung paggawa ng suka ng papa ko. Talagang the best. Ang sarap niya guys. Mas 1/4 na asukal. Yung ano yung asukal guys, yung pulang-pula ang gagamitin nyo. Mas may kalamansi yan guys. Sinala niya talaga ng bonggang-bongga. Sarap niya talaga. At ang lutong pa nitong ano, kaya na ng chicharon. Tingnan niyo naman. Oh. The best siya. Kung ilang yun pala napamili ko guys for today's video. Yung mga kutkutin. Kutkutin ba tawag dyan? Asim, sarap. Grabe. The best yung lasa. So yun, bukas, araw ng ano, araw ng linggo, Sabado ngayon eh. May nag-inuman na kanina. Bili ulit tayo ng palamig. So bibili na naman siguro natin yung melon or pandan. Yun, mga bibili natin. So ayun na guys, nag-update lang ako sa inyo dito sa aking sari-sari store. Ayan po yung mga napamili ko. Thank you for watching guys. Please like, share, and subscribe my YouTube channel para updated ka sa mga bago kong video. Woo! Grabe ang ingay ng mga ano dito. Sabay na guys. Pasensya na sa mga nanonood. Napakaingay talaga dito.